Okay ka pala, bata. Tibay mo ah. Halika, mag-usap tayo.
Wala akong balak na masama.
Bakit nandito ka sa lugar na ito?
Gusto ko lang makausap ang pinuno sa teritoryong ito.
Eh, sino nagbigay sa'yo ng karapatan para makausap siya?
Nag-aaksaya lang yata ako ng panahon ko rito eh.
Mayabang ka, bata. Ah! Ah! Wala makikialam! Ibaba ninyo ang mga baril ninyo! Okay ka, bata. Tignan nga natin ang galing mo. Okay ka pala, bata. Tibay mo ah. Halika, mag-usap tayo. Muntik mo nang malagas itong... Ano nga pala ang pakay mo sa akin?
Anak ako ni Mayor San Diego. Gusto ko lang malaman kung may kinalaman kayo sa pagpatay sa kanya. At doon sa nangyaring gulo sa burol ng kapatid ko.
Kung may kinalaman man kami, malaki kung aaminin ko sa'yo. At kung hindi naman, ano naman ang batayan mo para maniwala sa sinasabi ko?
Hindi kami mamamatay tao. Kapakanan ng taong bayan ang ipinaglalaban namin. Kaya nga kami naririto eh. Kilala namin ang tatay mo. Hindi namin siya kapanalig o kasama. Pero nirerespeto namin siya. Dahil hindi siya nangurakot o nagpahirap sa bayan. Nabalitaan namin ang nangyari sa ama mo, Romano. Mag-iingat ka. Malakas ang kalaban mo. Nandyan lang yan sa tabi-tabi.
Yun nga ang hirap eh. Isa pa, sino pa ako ng karahasan? Kaya lang eh,
Hindi mo maiiwasan yan. Talagang ganyan ang buhay. Sandali lang. Bilang pagkilala sa kakayahan mo, tanggapin mo. Kakailanganin mo yan, Romano. Hindi tayo nakakasiguro kung ano ang mangyayari sa panahon. Basta ito ang tandaan mo. Ano mang oras kailangan mo ang tulong ko, nandun ako.
salamat.